Hello mga Ka igso, this is me, Franz, and welcome back to another channel. So, ato mga Ka igso, dere sa ako mga Ka igso, gamay kayo mga Ka igso, higdaan lang na ako. Mag-overnight ako dito mga Ka igso. May laptop nga dito. May laptop. Nagtanaw ako Netflix. Kung makita ninyo to mga Ka igso, tanawa akong channel mga Ka igso kay nakoy daghan na unsa. Sorry mga Ka igso kay dili ko mag-upload, gamay ra akong i-upload kay school works manggod karon, human naman ang exam. Pwede na ako maka-upload sa inyo mga Ka igso. Pero huwag kalimutan mag-subscribe, like and comment, and click the notification bell so you can see my upload videos. Okay? Tingnan nyo ah. Hmm. As yung TikTok ko mga Ka igso, Tiffany Dump yung pangalan mga Ka igso. Hmm. Kaya mag-subscribe na kayo at i-con, i-like nyo ito lahat ng ansa ko. At ngayon pala mga Ka igso, may gagawin pala ako mga activity dito sa bahay-bahay. Ang liit kasi dito, oh, yung space. Kaya nagdala ko ng mga gamit. At electric fan kasi ayaw ko. Hindi ako mag electric fan. So, mga Ka igso, i-tour ko lang po kayo. Ay, ding, eh, tignan ko lang po kayo anong gamit ang dinala ko. First, ito. Kasi nagsisipon na kasi ako mga Ka igso. Gaaching. Kaya bumili kayo dito sa Shopee mga Ka igso. Edible siya mga Ka igso. Hindi siya magisi. Hmm. Tas ang ganda ng design niya mga Ka igso. Oh, ayaw niya magisi. Oh, oh. Biskan basaan po ninyo to mga Ka igso. Dili to mabasa.
Ay, mga kuan to, mamura nig wipes kung bason ninyo. Mura siya tissue pero dili edible siya, dili siya tissue. So, mga kaigso. At ito mga kaigso, panglaro lang po. Puppet Resolver. Hmm. At ito mga kaigso. Hmm. Ito ang dala ko lagi ka kapag may natutulog ako. Ito po yung yung pa, papi-papihan ko pero nandun yung isa ko na iro nung kuan. Mga kaigso, reading book. Mga kaigso, The Mermaid Princess. Bumili na kayo dito sa Wawa, mga kaigso. Ma madradry ka talaga dito mga kaigso, kahit anong gising nyo, hindi to maano. Sa ito po rin mga kaigso, sa Wawa rin to mga kaigso. Ano to? Mga kwentong bayan. Meron po lahat dito. Mga kwentong bayan. Makakapagkuhan ka dito, makakapag-reading at yung skills mo sa pag-read ay mawawala ang, ang kabulukan nyo kasi itong reading book natin ay edible siya mga kaigso. At mm, hindi ka talaga mababoring dito. At habol para parang sa para hindi ako ma mga kaigso.
Ay, walay tao.
Sir, mga kaigso, kay na-stop na ako mga kaigso kay na nagpa-GCash. So, nagpa-GCash pod mi diri mga kaigso. Sige. Ito, habol ko. Oh, naghabol na ako. Ang dami pa dito mga kaigso. Ito mga kaigso. Diary ko. Diary. Sa Wawa rin to mga kaigso. Oops. Bawal. Hmm. Mga kaigso, bawal kasi ito galawin. Kung dili ako, bawal galawin. Kahit mga kaibigan ko na best friends or ex, bawal po talaga ito galawin. Pero, baka next time kung mag-subscribe kayo, i-reveal ko na tong kuan diary ko. Babasahin ko na to.